Mga kabayan, andito pa ako sa likod ng kwarto na alaga ko. Ito po yung kwarto niya, ayan. Andito po ako mag mukbang sa mandarin kasi naglaglagan na yung mga mandarin. Ayan o. Ayan o. Hindi kasi gaano siya matamis. Kaya hinayaan ko na lang siya maglaglagan. Ayan po oh. Ayan, tingnan mo. Ayan, oh, nasa baba na. Oh. Magmukbang ako ngayon. Ayan po, magmukbang ako sa mandarin. Andito po, ano na. Masyado na siya mababa. Yung iba naglaglagan na. Kasi kulang daw sa tubig kaya hindi gaano siya matamis. Sayang, naglaglagan na yung ano, yung mga mandarin ngayon. Kaya magmumukbang ako ngayon. Ayan, namimitas ako dito. Oh, ayan, malaki. Malaki siya. Walang ano, fertilizer. Imumukbang ko. Itay ko. Kung masyado lang tumatamis, nako. Andito ako lagi sa ano, sa punuan. Kaso hindi ganun matamis eh. Ito matamis siya. Yung iba kasi, hindi gaano matamis. Kain pa tayo ng mandarin. Ayan, kunin ko na. Pipitasin ko na siya. Pipitasin ko siya kasi habang nasa kusina ako nakaupo, kakainin ko to. Ay.
Yung iba na, ano, nasisira na talaga. Oh. Yan po. Ayan. Ayan, tingnan nyo po. Oh. Ayan, oh, sa baba. Ang sarap pagmasdan, no? Ang prutas na sa, ano, halos ano na sa sahig. Ayan, oh. Nasira na yung mga iba. Tananan. Magkukuha po ako ng plastic. Ayan po. Mamimitas tayo. Pipitasin ko na to. Tara, samahan niyo ako mamitas. Masarap mamitas ng prutas. First time kong mamitas ng prutas. Lalo na itong ano, mandarin, dito lang. Ay. May mga maliliit. Ayan, maliliit. Itapon kasi may sira na. May sira na. Yung iba nasisira na yan, no? Nasisira ng iba, sayang. Hindi kasi gaano siya matamis eh. Harvestin ko na lang. Para habang nasa kusina ako, nakaupo, kakainin ko tong ano, orange, mandarin. Ayan po. Ayan. Naglaglagan na itong mga mandarin eh. Kung matamis pa to, wala na. Nandito ako lagi sa ano, sa punuan.
Hindi kasi gaano matamis eh. Pero yung iba, matamis siya. Hindi siya pare-pareho. Yan oh, marami na ako na ano. Ayan po siya, mga kabayan. Ito oh. Ang dami. Kunti na lang oh, ang bunga oh. Nasira na oh. Sayang. Ayan po. Tingnan mo naman ang mga bumbles dito. Ang bougainvillea sa Tagalog. Ayan oh. Ang punuan ng Citrumelo orange. Ibang klase din na orange yun eh. Ang tawag sa kanila Citrumelo, maasim siya. Pwede lang ang ano, yung balat niya, gawin mo lang siyang ano, yung jam. Lagyan mo ng asukal para magiging jam orange siya. Yan po. Natakpan na ng ano, ng mga bulaklak kasi hindi na pinatrim ng alaga ko hanggang sa nabidready na siya ngayon. Nahayaan na yung mga tanim niya. Ako na lang nag-alaga. Tinitrim ko to eh. Pero yung sa taas hindi ko talaga kaya kasi nga mataas na. Oh. Nakakatakot kasi ano yan eh. Ang daming tunok. Ang kaya ko lang ani ititrim, yun lang ang tinitrim ko. Ayan po ang mga mandarin, oh. Hinahagis ko lang dyan. Oh, tinan. Pinaghagis ko lang dyan kasi nasisira na yung iba eh. O, sige po, hanggang dito na lang. Ingat, bye-bye. Sana nagustuhan niyo ang video ko.